Hello po mga madlang people, nandito naman tayo sa ating bagong YouTube video natin sa Mobile Legends. Pag-uusapan natin ngayon guys is paano makalis sa Grandmaster or Epic kung ano man rank. So i-coach ko kayo kung paano kayo makakalis, ano mga maling ginagawa nyo. Bago natin ito simulan guys, is that huwag nyo kalimutan i-like tong video. Pag umabot po ito ng 850 like, mag-skin giveaway tayo. Isulat nyo na ang ID at saka in-game name nyo dito sa comment below. At saka huwag nyo kalimutan mag-subscribe. So tingnan natin dito kung si Kurosu pala guys ang i-coach natin. Tingnan natin kung ano yung maling ginagawa niya. So basically, kinuha niya kagad na unang item is jungle item. Abilities execute. Level 2 na siya. So, meron na siyang first skill at saka yung second skill kung sasabihin. So, dito tayo titignan natin kung ano yung mga maling ginagawa niya. Block lang natin to. So, tingnan natin. Nakuha na nila yung blue. Pero sino, nakanino yung blue? Ayun ang malaking tanong. Nakanino ba talaga yung blue, di ba? What? Talang. Level 3 na sila. So, dito, mag top lane si Kurosu. Dapat, pag saber, pilitin mong kunin ang mid lane. Pag saber ka, pilitin mong kunin ang mid lane. Useless ang ADC mid lane, guys. Wag pag marksman kayo, wag kayo mag ADC. Kung marksman kayo, wag kayo mag mid. Napaka useless niyan. Kung Moskov lang kayo or Clint pwede or Bruno kasi may mga escape kayo. So, tingnan natin dito. So, level 4 na to si Kurosu. Ano? So, dapat basically ngayon, guys, magagank na siya. Eto, wag ka papasok sa mga ganito, Kurosu. So, guys, nakita nyo, wala kang vision sa map. Ba't ka papasok sa ganun? So, nagbawas ka ng HP mo, nabawasan. So, wala ka pa rin yung blue buff. Eto na hook. Yun na, up. So, ulti, nice, nice, nice. So, nag-heal na. Auto attack, auto attack. So, ay, but dapat hindi ka muna umalis doon. Pwede mo pang i-auto attack doon si Balmond. Dapat ma-trigger niya ang regen niya. Pero ayos lang, nakakuha kayo ng trade doon, nakakuha ka ng kill. So, long sword kagad kinuha mo. So, baka kukunin mo dito is cooldown reduction. So, 13 second ngayon ang ulti mo. Pwede ka mag-rotate ngayon sa mid kung gusto mo. So, namatay doon si Mia. Pwede ka mag-mid. Nakikita mo pa si Moskov sa mid, di ba? Nice. Pero mas priority talaga ang blue buff. Okay, so, kinuha mo yung blue buff. So, dito, dapat kinuha mo na rin tong isang jungle monster na to. Yan. Paisa-isa yung kinukuha mo. Wag ganun, guys. Wag paisa-isa. Pwede mo silang pagsabayin. Pwede mo pagsabayin yung dalawang monster na yun para mas mabilis. Nag-regen ka, okay? Dapat di ka nag-regen, dapat nag-back ka. Wag. So, dito, nagfa-farm ka, okay, fine, mas maganda yung farm. Pero dapat nag-back ka, mas kailangan mo ng puno na mana. So, dito, ulti mo na yan. Nice, ulti. First kill. Okay. So, doon guys, ang maling ginawa mo doon, Kurosu, is dapat nag-back ka. Okay, nakuha mo yung farm, level 6 ka na. Nice, nice, nice. Ngayon, inulti mo si Yung ano, yung nasa mid lane. So ngayon, anong gagawin mo sa bot? Guys, risky. Wala kang ulti. Napaka-useless niyan. Dapat nag-back ka. Dapat pinuno mo yung mana mo para mas magamit mo yung blue buff mo na maayos. So ngayon, nandyan ka. Dapat ultin mo dito si Layla. Si Layla ultin mo dito ha. Cross si Layla. Pag initiate na, initiate na. Layla, Layla, Layla. Okay, nice. First kill. Wag mo na. Auto attack. Auto attack pa again. Auto attack. Wag mo gamitin. Dapat auto attack. Wag ka matakot. Wag ka matakot kay ano ba to? Kay Franco. Wala pa rin siya sa turret range nila. So pwede mo siyang i-auto attack, auto attack. Tapos may second skill ka. Pwede mong auto attack, auto attack, auto attack. Tapos pagkapasok niya sa ano, sa tower range niya, second skill palayo. Hindi ka na makukuha. So okay, kinuha niyo yung turtle. Ngayon yung mid lane, free yan sa'yo. Free sa inyo yan ni Mia. May ulti ka. Ba't dapat pumunta ka sa bush? Dapat dumaan ka dito. Dito ka dapat dumaan sa bush. Dito. Dapat dito ka dumaan. Dito sa bush. So ulti na yan si Moskov. Ultin mo. Huwag ka matakot. Kita mo, nag-retreat ka kagad doon. Pwede nyo mapatay si Moskov. Pwede mo mapatay doon si Moskov. Easy kill yon. So, inuuna mo yung farm. Easy kill si Moskov sa'yo doon. Pero mas inuuna mo yung farm. Okay. Okay, wrong move sa'yo ulit. Sa bot, nakita mo nag-aaway. Pupuntahan mo yan ngayon. Nice. Puntahan mo yan. So, namatay. Pero, okay, puntahan mo. Okay, nice, nice, nice. Patay yan sa'yo si Layla. Patay yan. Okay, inulti mo yun. Dapat di mo na ginamit ulti doon. Napaka-useless nun. Dapat ginamit mo lang second skill, first skill, auto-attack. Patay na yun sa'yo normally. Kasi lamang ka na sa ano, lamang ka na sa item eh. So, nakuha mo na yung first item mo ngayon, yung first buo mo. So, ngayon, okay, farm ka ng farm. Nice! Nagfa-farm ka na maayos. Gold efficiency yung ginagawa mo. Malaking gold yung nakukuha mo. Basically, dito sa game na to, ikaw ata may pinakamalaking gold na. Hindi, so ikaw yung pangalawa. Okay, nice. Hindi malaki yung diferensya. So, dito nagpa-farm ka. Okay, fine. Pero tignan mo yung top mo, boy. Kurosu, yung top mo, wala na, di ba? Dapat pupunteryahin mo na dito. Is that yung mga, ano, champion kill. Si Moskov, easy kill sa'yo yan. Si Layla, easy kill. Mas lalo si Layla, free kill sa'yo yan. Ano yung gamit ni Layla? So, ano, assault yung gamit niya, free kill sa'yo yan. Punta ka sa bot lane. Ultimo si Layla. Wag mo na ngayon, tatlo sila. Pero sure ko hindi mo yan nakikita. So, nakikita mo, naghintay ka ng vision dito. So, naka-steady ka lang dyan, wala kang ginagawa. Umalis ka na. Pag ganyan wala kang ginagawa, mag-back ka, punuin mo yung mana mo, bumalik ka sa jungle mo. Nakikita mo sa top lane ngayon, si Moskov pati si Layla naglaban doon. Doon ka pumunta. Kaso wala, nandyan ka. Ano ginagawa mo dyan? Huwag kang mag-i-steady na gano'n na walang ginagawa. Napaka-useless nun. Okay, fine. Nag-ulti ka. Inulti mo si Franco. Papatay mo yan. Ay, auto-attack, tol. Auto-attack. Kita mo.
Ginamit mo kagad yung second skill mo doon, napaka-useless. Bakit mo gagamitin yung second skill mo doon? Range po pa naman siya ng auto-attack, di ba? So, <laughs> okay, fine. So, nakita mo yung mali mo doon is that nag-stay, first of all, mali mo, nag-stay ka matagal sa jungle. Napatay mo nga si Franco, sinusugod mo yung isa. Hindi mo kailangan gamitin yung second skill mo doon, tol. Hindi mo kailangan gamitin yung second skill mo doon. Auto-attack pwede na. So, balik tayo sa'yo ngayon. Tingnan natin yung buhay ka na ata, hindi pa. Tsaka ganina nakita mo si Moskov pati si Mia naglalaban sa taas. Pwede mo yun kunin. Si Layla nasa mid, easy kill sa'yo yan. Huwag mo pupuntiryahin si Franco, Balmond. Useless yan sa'yo. Useless. Pupuntiryahin mo yung pinakamadaling patayin. Okay? So, 4-1. Okay, nice. May cooldown reduction ka na sa boots. Malaking advantage na yan. So, kukunin mo ata dito yung armor pati yung mana. Dagdag tigas. Nice. Nag-turtle ka. Okay. Okay, nice, nice. Objective yan kagad sa map. Yan, si Balmond nandyan. Ba't mo inulti si Balmond, tol? Bakit? Dapat di mo inulti doon si Balmond. Hindi mo inulti doon si Balmond. Napaka-useless. Tapos ngayon, wala ka ng ulti. Tingnan mo. Wala ka nang, pwede mo tingnan natin ang ilan ng buhay ni Layla. Puno pa. Pero pwede mo dito mapatay si Layla. Okay? Nice, nice. Pero buhay na ata yung blue mo. Kailangan mo, nakuha na ni Mia. Kuha na ni Mia. Tandaan mo guys. Tandaan nyo guys. O kaya sa'yo, Kurosu. Yung blue buff, napakamalaking importansya niyan kay Saber, okay? So, okay, wala nang hook ngayon si Franco. Nice, nice. Wala nang hook ngayon si Franco. For 8 seconds yan walang hook. So, yan. Ngayon, nakikita mo doon si Moskov. Nakita mo sa bot lane si Moskov, di ba? Easy kill sa'yo yan. Easy kill si Moskov sa'yo. Layla. Okay, ulti mo si Layla ngayon. Ulti mo na si Layla ngayon. Ulti mo na. Ah, ginamit mo yung second skill mo, tol. Useless. Okay, fine. Execute. Nice. Pero wag mo gagamitin dun yung second skill mo kasi ang gagawin ni Layla, mga nasa Grandmaster ka. Mga ban, okay. Bano mga player dyan, hindi sila aakyat dito. Hindi sila aakyat dito. Dito sila pupunta sa tower nila. Kasi alam nila tower yun eh. Mas safe sila dun eh. So hindi mo kailangan gamitin yung second skill mo. Lalabas at lalabas sa vision mo dun si Layla. Okay lang, secure kill naman. So, nice, nice, nice move pa rin yun. Nice move pa rin. Napatay mo pa rin. So, ngayon, score mo 5-1. Normally, snowball na yan sa'yo. Bot lane, patayin mo si Moskov. Bot lane, patayin mo si Moskov. Kasi, kung tinitignan mo ngayon yung scoreboard, si Moskov yung pinakamataas na gold sa kanila. Dapat titignan mo palagi yan. Papatayin mo ngayon si Moskov. Kailangan mo patayin si ginamit mo second skill mo. Useless, tol. Nagsasayang ka na mana. Huwag ka magsasayang na mana ng ganun-ganun lang.
Yan ang nga ba sinasabi ko eh. So, nakikita mo nagka-clash na doon sa mid. Sa mid. Punta ka na sa mid. Punta ka na sa mid. Pumunta ka na sa mid, tol. Ah, wag ka magsisegue. Punta ka na sa mid. Kulang sila eh. Nakikita mo naman sa map yan, di ba? Nakikita mo kung ilan sila. Apat sila. Kulang sila. Hindi sila lima. Okay doon. Okay. So, dito 2 versus 3 na. Nakikita mo pa yan sa map mo, ha. Nakikita mo pa yan sa map mo, tol. Kitang-kita mo yan. Di ba nakikita mo yan? So, alam mo na apat lang sila doon. Apat lang sila doon. Andun si Moskov. Pwede mong patayin si Moskov. Okay, nakasegue ka. Nice objective. Pero di mo kailangan yung tower na yun for the moment. Okay? Hindi mo kailangan. So, may blue buff na. Nice. Nice. Layo ka dyan. Layo ka. Huwag mo ultiin. Huwag mong palagan. Huwag palagan. Nice, nice, nice. Huwag palagan yan. Huwag palagan. May ulti siya. Hindi ka mananalo doon. May ulti siya. Huwag papalagan yun. Balik ka, balik ka, balik ka, balik ka. Ayun na nga. Nakita mo, tol. Nakita mo packet dito nakita mo packet dito yung kakampi mo. Di mo tinitingnan yung map mo. Di mo tinitingnan yung map mo masyado. Dapat, guys, etong problema sa mga Master, Grandmaster, or Epic 5 or Epic 3 pababa is that hindi nila tinitingnan yung map nila. Basically, kami na sa Legend above or yung iba, ako, every 2 seconds, tinitingnan ko yung map ko. Tinitingnan ko yung map ko. 2 seconds yan. So, pinapatay mo si Turtle. Nice. Pero mas kailangan ka ngayon, dude, sa team fight. Kasi, ang dami mo na napatay eh. Basically, ikaw na pinakamalakas sa team mo ngayon eh. Kung sasabihin eh. Ang dami mo na napatay, maganda na yung item mo. Nagfa-farm ka pa din. Wrong move. Tapos, tignan mo yung mid, tol, oh. Dito, easy kill sa'yo si Moskov dito, tol. Easy kill na easy kill sa'yo si Moskov, ah. Kung sasabihin, easy kill si Moskov, sabay alis, di ba? Si Bat. So, dito ka na, okay, fine. Tingnan natin kung ano gagawin mo. So, kalahati buhay mo dito, ah. Kalahati buhay mo. Hindi ko alam kung napop mo na yung regen mo. Sige, farm. Yan na nga ba sinasabi ko. Mas, ini-importante. Nakikita mo yung kalaban na sa mid. Okay, fine. Tingnan mo yan. So, basag na yung mid tower mo. Mid tower nyo. Hindi yun mababasag mid tower mo kung nandun ka sa tamang team fight. So, ngayon, sinasalo mo, ultin mo yan. Ultin mo yun. Dapat inulti mo yun. Bakit? Mas kailangan mo yung kill na yun. Hindi kailangan ni Franco ng kill. Ikaw may kailangan. Dapat inulti mo yun, execute, labas. Diba? Dapat ganon. Nice second skill para mas mabilis yung takbo. So, dito, eto ah. Masyado ka nagpo-ulti. Nice. First skill. Execute. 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 Too late. Nakita mo, ang bagal mo mag-execute, tol. Ang bagal mo mag-execute. Ulti, execute kagad. Kung mag-ulti ka, ibig sabihin nun, for sure kill na yon. Okay? So, ulti ka, execute, first kill. Or, ulti ka, first kill, execute. Auto attack, auto attack. Hindi ka mag-ulti kung hindi mo sure kung mapapatay mo. Wag na wag ka mag-ulti kung di mo sure na mapapatay mo.
Okay? So, dito patay ka. So, score mo dito is 6-2. Pero ayos lang. Kukunin mo na dyan is Tooth of Greed. Sasabihin. So, para mas malakas yung ano mo, damage mo at saka may lifesteal kapag nag-auto attack. So, dito basically, carry mo tong game na to. Ikaw magki-carry ng game na to. Okay? Kaso mas ini-importansya mo yung farm. Okay, maganda yung farm kung di mo nakikita yung kalaban mo sa map. Doon ka magpa-farm. Kung nakita mong hindi nag-overextend ang kalaban mo, doon ka magpa-farm. Pero pag nakita mo nag-overextend, eto, ikaw nag-overextend ka na, yan na, oh. Ikaw naman masyado nag-overextend. Di mo nakita kung nasaan yung kalaban mo, umakyat ka sa top lane. So, kasalanan mo yon. Admit it. Ngayon, ay na kailangan mo improve. Namatay ako. Bakit ako namatay? Kasi nag-overextend ako. Ganon dapat ang gagawin mo. May makita ka mag-overextend, patayin mo. Ayun ang ano ba to? Ang role mo as in assassin ka, di ba? Assassin ka, mag-overextend, papatayin mo. Di ba? So, tingnan natin. 6-3 ang score mo, may Tooth of Greed ka na. Cooldown reduction boots, pati mga cooldown reduction item, pati pampakunat. So, ngayon, di mo nakikita yung gold lead, pero gold lead is 4K pa rin or 3K pa rin sa inyo, pero di mo yung nakikita kasi, well, basically, hindi mo talaga makikita. So, dito, nag-overextend lahat ng kakampi mo. Okay? So, dito gawin mo, kailangan pumunta dyan. Kailangan nyo sa clash na yan. Kailangan ka sa clash na yan. Huwag ka magsisegue, kailangan ka sa clash na yan. Ito yung importansya dito. Kailangan na kailangan ka dito. Nice. Patay mo yan. Sige. Punta ka kay Layla. Puntahan mo si Layla. Tumakbo ka. Ba't ka tumakbo? Ba't ka tumakbo? Mali. Ba't ka tumakbo? Ba't ka tumakbo doon? Di ko gets. Ba't ka tumakbo? Yan. Ulti. Nice. First kill. Sige lang. Ay, ba't ka matatakot? Ba't ka tumatakbo? Alam mong namatay yung dalawang team nila. Nakikita mo si Franco dito sa top, ay sa mid. 'Di ba? Tapos nakita mo dito si Moskov. Kung sasabihin kasi cleaner wave niya eh. So alam mong wala doon si Moskov, di kasama ni Moskov ulti. Wala kang first kill. Okay. Nice, nice. Okay lang 'yun, okay lang 'yun. Hindi mo yung papatay. Hindi mo siyang papatay. First kill ulit. Wala ka na. Wala ka na. Alis ka na dyan. Out ka na, out ka na, out ka na. Baka na, baka na lang, baka na. Huwag na maging greedy, baka na. So, nakita mo si Moskov kaganina sa bot, cleaner niya. Si Franco sa mid. So, basically, sa'yo-sa'yo dun si Layla. Patay sa'yo dun si Layla, kung sasabihin. Yun ang problema. Hindi nyo tinitignan yung map nyo. Ayun yung problema. Wala kayong vision sa sarili nyo. Sa sarili nyong ano, galawan. So, kailangan nyo palagi tinitignan yung map nyo habang kung team fight man yan, or clash, or naglalasit kayo, or ano man. Tignan nyo palagi yung map nyo, guys. Tignan nyo palagi yung map nyo, okay? Huwag nyo problema. Huwag kayong ano na lang, yung basta gaming na lang. Okay, tignan nyo yung map nyo. Diskarte yan. Didiskartehan nyo.
Myself inside another.
Then I knew what I had to do.
Okay, so dito, alam nyo wala na si Lord.
For you.
Yung blue buff, kailangan mo yun. Hindi yun kay Mia, mas kailangan mo yun. Yun na nga ba sinasabi ko eh. Binibigay mo yung blue buff kay Mia, pero mas kailangan mo yung blue buff. Hindi ka pang auto attack, pang initiate ka. Ginagamit mo ang skill mo para bumawas. So, kailangan mo yung buff na yun. Okay, dito ka. Nagtatago. Nice, maganda yan. Ngayon dito, kailangan patayin dito si Layla at Moskov. Okay, Layla at Moskov.
Something painful, something I can feel. If this is
So, tingnan natin kung ano gagawin mo dito.
where it dies. If this is
So, sa ganito, Kuroso, dapat, oh, sa ganito gagawin nyo guys. Isintay nyo si Lord moba. So, dito, nakita mo, oh, nice. Ulti mo siya. Ulti mo siya. Lo, too late na. Kaya ganyan nasa tower siya, tsaka mo siya dapat inulti. Dapat di ka nag-execute ka ata dun eh. So, dito, ba't kayo natatalo dito is that,
wounded soldier,
okay, fine. Ito ah. Para mas madaling, ano, para mas madaling lunukin para sa'yo. Ang dami mong maling ginawa. Hindi ka tumitingin sa map. Hindi ka tumitingin sa map mo. Hindi mo pinofocus yung marksman nila. Si Moskov, free sa'yo palagi, nakikita mo sa map mo. Free kill siya, free kill siya. Si Moskov hindi aabot sa ganyan kalakas kung lagi mo siya pinapatay. Si Layla, pinapatay mo, nice, hindi siya nakapagbuo. Ngayon, napatay mo na, titignan mo dapat ang scoreboard. Si Layla namatay 3 times, mas dami yung dead niya kaysa na-kill niya. Hindi na siya makakabuo, late na siya. Ngayon, kailangan mong patayin dito si Moskov. So, punteryahin mo si Moskov. Kailangan mo siya patayin. So, dito sa game na to, nagbuhat si Moskov, hindi mo siya pinapatay. So, nung nakabuo na siya, hindi mo na siya mapapatay basically. Kasi kahit ultiin mo siya, kahit anong initiation na gagawin mo, hindi mo siya mapapatay kasi nakabuo na siya eh. So, dito ang mali mo, tol. So, huwag kayong magtataka guys kung ba't di kayo makaakyat ng Glorious Legend or Legend. Kasi madami kayong ginagawa mali. Hindi nyo tinitignan yung map nyo. Hindi nyo alam kung ano dapat gagawin. Masyado kayong nagfa-farm. May clash sa mid lane, nagfa-farm ka, tol. Nandun si Moskov. Ikaw yung papatay kay Moskov. Ikaw yung papatay kay Moskov, hindi yung team mo. Kasi ikaw yung may ano eh. Ikaw dapat mag-a-initiate eh. Ikaw yung may skill na pwedeng pumasok para patayin si Moskov. Sa team mo, wala. Sino? Si Franco? Hindi. Hindi niya yung mapapasok. Bago siya makapasok, patay na siya. Yung ano, yung, eto si ano, yung Meza Astia, yung Xianzhou nyo. Hindi yan makakapasok. Totoo lang, bago siya makapasok, patay na siya. So basically, ikaw dahil sa ulti mo, kailangan yung ulti mo para patayin si Moskov.
So, ibabalik ko, i-rebrief ko kung ano yung mga maling ginawa mo. Hindi mo ina-assassinate yung mga marksman o madaling patayin. Yung pwede mag-carry ng game, dapat patayin mo yon. Second is that di mo tinitingnan yung map mo. Wala kang vision. Di mo tinitingnan yung map mo, wala kang vision sa kalaban. Or sa kalaban or sa kakampi, basta na lang basta yun na yun. Bahala na lang yung gameplay mo, bahala na lang yung gameplay mo. Pangatlo, kailangan mo yung blue buff. Saber ka, need na need mo yung blue buff, okay? Kailangan mo yung blue buff. Early game, kailangan mo na yung blue buff na yun. Fourth, na mali mo, dapat nag-mid lane ka. Mid lane ka, mas madali yung path para sa'yo. Pwede ka mag-top, pumunta ng top para patayin yung mga kalaban doon, or pwede ka pumunta sa mid, ay sa bot para patayin yung mga marksman naman doon, di ba? Yung panglimang mali mo is, yun nga, palagi ka nga nagfa-farm, hindi ka pupunta sa clash, mas kailangan ka sa clash. Tapos yung pang-anim na mali mo is that, yun nga, yung di mo tinitingnan yung map mo. Si Layla kanina, kill na kill mo yon. Hindi mo siya kinil, nag-back ka. Bakit ka nag-back? Di ko talaga gets kung ba't ka nag-back doon. Nakita mo naman sa map mo. Pag tinignan mo yung map mo, si Franco nasa mid lane, nagfa-farm. Si Moskov nasa bot, kiniklear yung wave. Yung dalawa patay. So bakit ka nag-back doon? Ay na malaking tanong, bakit ka nag-back, di ba? So guys, huwag kayong magtataka kung ba't di kayo makaabot ng Glorious Legend or Legend. Kasi madami kayong ginagawa mali eh. Hindi nyo kailangan maging perfect, pero dapat alam nyo na every time natatalo kayo sa rank game, dapat isipin nyo sa sarili nyo, ano ba nagawa ko mali dito para ma-carry ko yung team ko? Ano ba yung mga nagawa ko mali para dapat kailangan ko ma-carry? Tol, 7-4. Kaganina, 5-6-0 ka, 6-1. Mamaw ka na nun, tol, kung sasabihin. Hindi ka na kayang mapatay nun, normally, ha. So, yun lang guys. Sana nagustuhan tong video. Sana may natutunan kayo dito. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe, i-like tong video. Pag umabot po ito na 850 likes, mag-skin giveaway tayo. Isulat nyo ang ID pati in-game name nyo sa comment below. Nag-skin giveaway po tayo every Saturday, Sunday. Kaya dapat stay tuned po kayo palagi sa every Saturday, Sunday para makita nyo kung sino mananalo sa skin giveaway, mga madlang people. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you so much. Peace out.